Ayun.
Yung mga sanay na may palaka, na inuman eh.
Ah, ito to yo. Bukal nga oh. Ito, kan, presko na. Ayun, bukal talaga ito. Ito.
Tag-ulan, malakas yan.
Eh, biro mo, tag-araw na, tapos may tubig pa.
Ay, oo.
Ibig sabihin, malinis talaga yan, oh.
Hindi yan natutuyuan.
Bukal.
Pwede ka dyan maligo, kuya.
Lamig, oh.
Hmm.
Iniinom yan?
Oo, hindi naman yan.
Yung natural na bukal.
Oo. Ma-preserve talaga yan.
Inumin mo nga tayo. Tikman mo. Yan talagang kan, ano, mineral.
Nature spring. Yung sa
Ano?
Wala kasing tabo, no?
kalagitnaan ng bundok.
Pinakailalim ng bundok to.
Hmm. Liblib.
Maganda yun ito, yung gagawa ka ng parang, yung lalagyan mo ng harang lang. Parang, parang ano yan.
Dito. Ito, ilaw. Ito. Yung uh, kinover siya dyan.
Ito, ayan.
Yero. Ay, ano, sprayer yan.
Ah.
Ah, sprayer.
Dito na po. Okay. So ito, natagpuan po namin dito yung bukal sa ilalim ng pagitan ng dalawang bundok. So yan. So yan po, iniinom dito ng mga taga rito. Pakalinis po niyan. Ayan, linaw. Nature spring. Yan tinatawag nature spring talaga, di ba?
Hmm, naubusan ng tubig.
Hindi naubusan tubig yan, pero sa init ng panahon ngayon, di siya natutuyo.
Markahan ko muna.
Yan. Okay.
Markahan ko pala.